Mga babaeng nagsagawa ng hit-and-run na hate crime, nakulong. Mukhang mga inosenteng kolehiyala sina Sarah Graves at Shelbie Richards, pero dalawa pala sila sa mga pinakarasistang tao sa Mississippi. Kasama ang mga lalaking ito, sila ngayon ay nakakulong para sa bayolenteng pambugbog at pagpatay kay James Anderson sa labas ng isang motel sa Jackson, Mississippi noong 2011. Ang Jackson ay ang capital city ng Mississippi at karamihan ng populasyon ay African-American. Ang Rankin County naman ay mas maraming puti. May mahabang kasaysayan pala ang dalawang lugar na ito kung saan ang mga tao mula sa Rankin County ay nagpupunta sa Jackson para lang ma-terrorize ang mga African-Americans. Ang dalawang babae kasama ang anim na lalaki ang nakasalubong kay James Anderson sa parking lot ng isang motel at binugbog ito hanggang sa halos mamatay na siya dahil siya ang unang African-American na kanilang nakita. Sa huli ay sinulsulan pa ng dalawang babae si Deryl Dedmon na sagasaan at patayin si Anderson. Siya ngayon ay makukulong ng habang buhay para sa pagpatay kay Anderson. Si Graves at Richards naman ay nakasuhan ng paglabag sa federal hate crime law at makukulong ng maximum ng 5 taon at mamumultahan ng $250,000. Nag-plead na rin ng guilty ang ibang mga taong sangkot sa insidenteng ito.